Hi guys! Welcome back sa channel natin. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang napaka-importanteng topic na madalas nakakaistorbo sa araw-araw at sa gabi, ang madalas na pag-ihi sa babae at lalaki. Bago tayo magsimula, gusto ko lang i-remind na ginagamit natin ang AI para suportahan ang pag-aaral ng topic na ito. Pero ang lahat ng information dito ay for educational purposes only at hindi pamalit sa payo ng doktor. Para sa mga bago dito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga latest na content natin. 10 dahilan kung bakit parating naihi. 1. Infection sa ihi o urinary tract infection. Ang urinary tract infection o UTI ay isa sa mga pinakakaraniwang dahilan na madalas na pag-ihi. Kapag may bakterya na nakapasok sa urinary tract, nagiging irritable ang bladder walls. Kaya kahit maliit lang ang naipong ihi, mararamdaman mo agad ang urge to urinate. Madalas itong sinasamahan ng pananakit o pangangati sa daanan ng ihi at paminsan-minsan ay mabahong amoy o kulay ng ihi. Mas karaniwan ang UTI sa babae kaysa lalaki dahil mas maikli ang urethra, kaya mas madali itong mapasukan ng bakterya. Ngunit hindi rin ligtas ang mga lalaki, lalo na kapag may prostate issues. Kapag hindi naagapan, maaari itong lumala at makaapekto sa kidney function. Solusyon, kumonsulta sa doktor para sa tamang antibiotic. Natural na suporta, uminom ng cranberry juice o probiotics, panatilihing malinis ang katawan, at iwasan ang sobrang matatamis o masal na pagkain na pabor sa bakterya. Ang hydration ay nakakatulong din para ma-flush ang bakterya sa urinary tract. 2. Overactive bladder. Ang overactive bladder ay kondisyon kung saan ang bladder muscles ay sobrang aktibo at mabilis na nagsisignal sa utak na kailangan mong umihi. Maaari itong dulot ng stress, pagkain na masyadong maalat o maanghang, o lifestyle factors tulad ng sobrang caffeine consumption. Kapag overactive ang bladder, kahit maliit na dami ng ihi, mararamdaman agad ang urge to urinate. Madalas itong nagdudulot ng embarrassment o discomfort, lalo na sa gabi kung paulit-ulit nagigising para umihi. Ang overactive bladder ay hindi palaging senyales ng sakit, pero kapag hindi na-manage, maaring makaapekto sa daily routine at tulog. Solusyon! Bladder training. Ituro sa bladder na magkaroon ng mas mahabang pagitan sa bawat pag-ihi. Pelvic floor exercises, Kegel, ay nakakatulong sa pagpapalakas ng muscles na sumusuporta sa bladder, kaya mas kontrolado ang urge. 3. Diabetes o mataas na blood sugar. Ang diabetes ay isa sa hindi gaanong obvious pero malakas na dahilan ng madalas na pag-ihi. Kapag mataas ang blood sugar, lumalabas ang sobrang glucose sa ihi kasama ang tubig, kaya mas madalas ang urge to urinate kahit sa gabi. Bukod sa madalas na pag-ihi, ang mataas na blood sugar ay maaaring magdulot ng dehydration, pananabik sa tubig, at iba pang komplikasyon kung hindi naagapan. Ang madalas na pag-ihi na unang senyales na kailangan ng pagsusuri para sa diabetes, kaya mahalagang maging alerto sa iba pang sintomas tulad ng labis na uhaw, pagod, o biglaang pagbaba ng timbang.
Solusyon: pamamahala ng blood sugar sa pamamagitan ng balanced diet, regular exercise, at herbal support gaya ng cinnamon o bitter gourd tea. Regular na check-up sa doktor ay mahalaga para maiwasan ang komplikasyon. 4. Pagkabahala o stress. Ang sobrang stress o anxiety ay nakakaapekto sa nervous system na siyang nagkokontrol sa bladder signaling. Kapag tensyonado ka, mas mabilis ma-activate ang bladder, kaya kahit walang sobra sa ihi, mararamdaman mo ang urge. Ang mga taong high-strung o palaging anxious ay kadalasang nakararanas ng madalas na pag-ihi, lalo na sa gabi. Stress-induced bladder irritation ay kadalasang hindi sinasamahan ng sakit, pero nagdudulot ng discomfort at nakakaapekto sa tulog at konsentrasyon sa araw-araw. Solusyon! Subukan ang relaxation techniques gaya ng meditation, deep breathing, yoga o chamomile tea bago matulog. Ang regular na routine at tamang pagtulog ay nakakatulong din para makontrol ang stress at bladder function. 5. Pag-inom ng diuretics. Ang mga gamot tulad ng diuretics o water pills na madalas ibinibigay sa high blood pressure o edema ay nagpapabilis ng paggawa ng ihi. Diuretics ay pinapalaki ang kidney function para alisin ang sobrang likido sa katawan. Kapag hindi nakaschedule ng tama, madalas itong nagdudulot ng pag-ihi sa gabi na nakakaistorbo sa tulog. Ang ilang tao ay hindi alam na ang madalas na pag-ihi ay side effect ng gamot, kaya nagiging sanhi ng stress at discomfort. Solusyon: kumonsulta sa doktor kung kailan pinakamainam uminom ng gamot. Huwag mag-adjust ng dose ng walang guidance. Maaaring ilipat ang timing ng gamot sa umaga para hindi maistorbo ang pagtulog sa gabi. 6. Pagkaubos ng hormones at prostate issues. Sa lalaki, ang prostate gland ay malaking factor sa madalas na pag-ihi. Ang benign prostatic hyperplasia, BPH, o paglaki ng prostate ay pwedeng mag-compress sa urethra, kaya hirap lumabas ang ihi at madalas ang urge. Sa babae, pagbabago sa hormone levels sa menopause ay nakakaapekto sa bladder elasticity and control. Sa lalaki, madalas makita ang sintomas na mahina o paulit-ulit na pag-ihi sa gabi, at minsan ang urgency ay hindi na kayang pigilan. Sa babae, ang hormone decline ay nagpapahina sa bladder support at pelvic floor muscles, kaya mas madalas ang pag-ihi at minsan may leakage. Solusyon: regular na ehersisyo, tamang hydration, at pelvic floor exercises ay nakakatulong. Sa lalaki, diet na mayaman sa zinc at anti-inflammatory foods, at herbal support gaya ng saw palmetto ay maaring makatulong sa prostate health, pero dapat may konsultasyon sa doktor. 7. Pagka-dehydrate sa araw. Kapag hindi sapat ang iniinom sa araw, ang ihi ay nagiging concentrated, mas acidic, at irritable sa bladder. Kaya kahit maliit ang volume, mararamdaman agad ang urge. Paradoxically, kulang ang hydration sa araw ay nagdudulot ng madalas na pag-ihi sa gabi. Ang concentrated ihi ay mas irritating sa bladder wall at maaring magdulot ng discomfort o mild burning sensation na nakaapekto sa tulog. Solusyon: siguraduhin uminom ng sapat na tubig sa buong araw. Ang spacing ng tubig, tulad ng 1 baso bawat 1 to 2 oras, ay nakakatulong sa bladder balance.
Bawasan ang labis na pag-inom bago matulog para hindi maistorbo ang tulog. 8. Pagkain ng masyadong maalat o maanghang. Ang sobrang asin o maanghang na pagkain ay nagdudulot ng fluid retention sa katawan. Kapag bumaba ang fluid retention sa gabi, ang bladder ay nagiging mas reactive, kaya madalas ang pag-ihi. Ang asin at maanghang ay nagdudulot ng shift sa tubig sa katawan, kaya maaaring mag-trigger ng nocturia, pag-ihi sa gabi. Kung regular na nangyayari ito, maaaring makaapekto sa tulog at energy level sa araw. Ang mga taong prone sa overactive bladder ay mas sensitibo sa ganitong dietary triggers. Solusyon: bawasan ang sodium at maanghang sa gabi. Kumain ng maraming prutas at gulay para natural na mabalance ang tubig at electrolyte levels sa katawan. 9. Iba pang kondisyon sa kidney o bladder. Kidney stones, interstitial cystitis, bladder inflammation, o prostate infections ay maaaring magdulot ng madalas na pag-ihi. Bukod sa madalas na pag-ihi, ang mga kondisyon na ito ay kadalasang sinasamahan ng pananakit, discomfort, o blood in urine. Hindi ito dapat ipagwalang bahala dahil maaaring lumala at maaapekto sa kidney function o urinary tract health. Solusyon: kumonsulta sa doktor para sa diagnosis at treatment. Herbal anti-inflammatory teas gaya ng gin parsley at uva ursi ay maaring suportahan ang kidney at bladder function, ngunit hindi pamalit sa medical na paggamot. 10. Labis na pag-inom ng tubig o ibang inumin. Ang labis na tubig, kape, tsaa, soft drinks, o alak ay nagpapabilis ng paggawa ng ihi. Ang caffeine at alcohol ay may diuretic effect, kaya kahit sapat lang ang naipong ihi, mararamdaman agad ang urge to urinate. Ang sobrang hydration sa gabi ay madalas nagdudulot ng nocturia at nakakaistorbo sa tulog. Sa mga taong mahilig uminom ng kape o energy drinks, lalo pang tumitindi ang pag-ihi. Ang pagtimpla ng tamang timing ng pag-inom ng likido sa araw ay nakakatulong sa mas balanseng urinary system. Solusyon: planuhin ang pag-inom ng tubig sa buong araw at bawasan ang malalaking dami bago matulog. Bawasan din ang caffeine at alcohol, lalo na sa gabi, para tuloy-tuloy ang tulog at hindi mairita ang bladder. 5 pangwakas na tips para maibsan. 1. Tamang hydration. Hindi sobra, hindi kulang uminom ng sapat sa buong araw, ngunit bawasan ang malalaking dami bago matulog. Nakakatulong ito sa bladder at overall health, digestion, skin at pag-flush ng toxins. 2. Iwasan ang caffeine, alcohol at sobrang maalat bago matulog. Caffeine at alcohol ay diuretics. Maalat na pagkain nagdudulot ng fluid shift sa gabi. Iwasan ang mga ito para tuloy-tuloy ang tulog at hindi mairita ang bladder. 3. Bladder training at pelvic floor exercises, Kegel. Ituro sa bladder na magkaroon ng mas mahabang pagitan sa pag-ihi. Kegel exercises ay nagpapalakas sa muscles na sumusuporta sa bladder at urethra para kontrolado ang urge to urinate.
4. Pamamahala ng stress at blood sugar. Stress at mataas na blood sugar nagpapabilis ng urge to urinate. Relaxation techniques at balanced diet, exercise, herbal support ay nakakatulong sa bladder function at energy. 5. Pag-aalaga sa prostate at kidney health sa pamamagitan ng diet at herbal support. Para sa prostate, diet na may zinc, omega-3, anti-inflammatory foods. Herbal support tulad ng saw palmetto sa lalaki, parsley at uva ursi para kidney support. Regular checkup mahalaga. Sa personal kong opinyon, mahalagang alam natin ang kalagayan ng ating katawan. Lalo na kung madalas tayong naihi, hindi dapat ipagwalang bahala ito. Ang pag-intindi sa ating katawan at tamang pag-aalaga sa urinary health ay makakatulong sa mas maayos at mas komportableng araw-araw na buhay. Higit sa lahat, preventive care at natural na pamamaraan ay dapat sabayan ng tamang medical na guidance. Yan ang 10 dahilan kung bakit parating naihi ang babae at lalaki at ang 5 tips para maibsan ito sa natural na paraan. Sana nakatulong sa inyo ang video na ito at mas naintindihan ninyo ang inyong katawan. Kung nagustuhan ninyo ang video, huwag kalimutan mag-like, comment kung may questions kayo, at i-share sa kaibigan o pamilya na pwedeng makinabang. Subscribe na rin para sa mga susunod pang informative at helpful na content. Hanggang sa muli, ito si Ate Stella ninyo. Paalam at ingat lagi!